Kahit maraming uh, mga sagabal sa pangarap ni Mygz Molino, patuloy pa rin siyang nangarap alang-alang sa kanyang pangarap at makatulong sa ibang tao. Ganun po ka, ka uh, agresibo ha? Uh, sa mindset ng ating, ng ating iniidolo na si Mygz Molino, punto per segundo. So bago natin pag-usapan ng lahat, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya S M B Vlog. Ngayon mga ka-idol, uh, alam naman natin na grabe ang mga bashers ngayon ni Mygz Molino, ha? Pero yung mga bashers na yon, so grabe din, ano? Makapaggamit kay Mygz Molino noon, ha? Grabe din sila makapagsipsip, okay? Makapag uh, sabi ng masasarap na salita alang-alang kay Mygz Molino. Nang natapos yun at the end, ayun, iyon ang nangyari na ngayon. So, so alam naman natin kapag uh, kahit naman po kayo, kapag hindi na ginagamit ang isang gamit or materials, tinatapon na. Yun po doon mga ka-idol ang, uh, ang nangyari po na nagamit na nila si Mygz Molino, pero ito ang naging resulta. Ito ang kanilang ginawa. Ha? Dahil hindi sa pagkakaunawaan ng bawat grupo ng mga sumusuporta kay Mygz Molino, bawat grupo ng mga vlogger, pati si Mygz Molino nadadamay. Okay? Dahil alam naman natin na awayan ng bawat isa, si Mygz Molino ay walang pakialam. So na ngayon, nakikita na siguro ng ibang team na medyo malapit si Mygz Molino sa kabilang grupo ng mga vlogger, doon nagsimula ang siraan. Okay? Lahat ng mga kanilang mga not good na ginagawa, naglabasan. Okay? Ganun po. Yo, sana naman po, ano, kahit anong mangyari po mga ka-idol, mga kabunso, mga ka-community ni Mygz Molino, is um, ipagpatuloy nyo lang sa pagsuporta sa mga vlog ni Mygz Molino punto per segundo. So, sa may latest up, up, upload na naman si Mygz Molino, ha, sa pagtulong sa mga matatanda. So, uh, panoorin nyo po yun punto per segundo. Ano? Alang-alang po yan sa magiging charity ni Mygz Molino. Even uh, sa charity ni Mygz Molino mga ka-idol, binabash ngayon, even sa mga ginagawa, relasyon, pagkatao ni Mygz Molino, grabe yung mga sinasabi nila tungkol po doon. So wala na. Okay? Gusto talaga nila mga ka-idol na ibagsak si Mygz Molino. Papayag ba kayo na mabagsak, mabariwara si Mygz Molino dahil sa mga issue nila?
Please comment section below. Ah, doon natin malalaman yung mga how, paano kayo sumuporta sa isang iniidolo. Okay? Kasi iba dyan, si mga mga vloggers, so sumuporta ko kay Mygz Molino, but then, ginagamit lang pala. Ganun lang po doon mga ka-idol. Ah, especially yung mga inviting vlogger lang na not legit na talaga, na they are diehard supporters ng Mamigs at patuloy sumusuporta kay Mygz Molino ngayon. Pero yung mga nagbabash ngayon, mga invite lang naman yan ng mga vlogger, not legit Mamigs community talaga. Okay? Ganun, ganun talaga mga ka-idol ang nangyayari ngayon. Eh sana naman po eh huwag tularan, pabayaan, huwag pansinin yung mga ganung tao. Okay? Grabe sila manggamit, grabe sila kung sila ang guma-, kung mara-, grabe sila kung sila manghusga ng tao. Pero kung sila na ang hinuhusgahan, grabe, parang aso kapag tumatahol. Ganun po doon. Well, uh, we go back to Mygz Molino mga ka-idol sa nangyayari ngayon na si Mygz Molino daw ay hindi sikat. Pero nagdahan-dahan yan, hindi naman tayo lahat may kasabay na sakripisyo. Lahat ng bagay na gusto makamit may, uh, may tinatawag na sakripisyo. Yung kapag may sakripisyo ka ginagawa ni Mygz Molino, uh, tulong ng kanyang manager na kahit paano may, at mayroon siyang mga guesting sa palabas sa G M A, hindi naman po, ah, sapat na po yun. Ha? Malay natin balang araw yung mga guesting ni Mygz Molino sa A B N, even in G M A, even in, uh, in T V five, eh, kung mayroon man, God bless na lang, suportahan na lang po natin. Ha? Huwag nang kontrahin. So hindi ko rin po alam kung ano ang mindset ng mga taong uh, garapal yung mga salita against kay Mygz Molino. Oo, dahil alam nila kung ano, sabi ko nga noon pa, kung alam nila nagkasala si Mygz Molino, hindi, patawarin na nila kung para sa kanila. Ganun lang po doon kasimple. Kaya lang parang mag-stress-stress sila. Ka-even kayo, ha? Especially sa mga senior citizen dyan na patuloy sa suporta kay Mygz Molino, ha? Na huwag agad maniniwala kung hindi mismo galing sa bibig, ano, ni Mygz Molino. Ganun lang po yun mga ka-idol. Kasi alam niyo mga ka-idol, nung katulad kay Mygz Molino, na sincere tumulong sa kapwa, sincere na makapagbigay, makapagsaya ng ibang tao, suportahan. Huwag kayo mag-focus sa mga taong naninira ng tao. Grabe pamumura, pambababoy, di ba? Below the ground, di ba? Wala, hindi yan naangat. Nandun lang sila kapag susuportahan din, katulad din nila kayong ugali. Okay? Ganun lang po dun. Pero yung kas-, katulad kay Mygz Molino, yung kanyang uh, sinasabing sincere sa pagtulong, Na kung anong issue, tumahimik na lang, happy-happy lang. Yun ang ginawa. Ginawa ng ibang grupo. Kasi yung, ay, yung ito ang nangyari, ah. Yung ibang grupo gusto so din kay rules ni Mygz Molino, happy-happy lang. Ah, yung iba naman gusto, hindi, hindi, hindi pwede yan. Kaya paano, paano namin ma-defend si Mygz Molino kung ganun ang attitude ang aming ipapakita sa social media? Di ba yung mga ganong eksena? Ha? Yeah, yun, siyempre, kinukontra ng iba kasi paano malalago, paano aangat si Mygz Molino kung may mga, may mga ganong vlogger na grabe yung pambalahura tapos protect kay Mygz Molino, di ba? Wala. Yes, nandoon may pundong tao, pero paano paramihin, sabi ba, for example, paano paramihin ang tubig? Hmm? Kung di, kung hindi lakas, uh, lakihan ang butas, kung sa ano, ha? Kung sa what we call this, kung sa amin timba, burabod, ha? Paano? Paano, paano pupuno ang, mapupuno ang balde ng tubig kung hindi bombahan? Okay? Kasi ang ginagawa kasi nilang mga defen-, ng mga ex-defender kunuhay is sinasara nila yung mga butas na hindi ma-, madagdagan ang tubig. Ito yung pagsasara na yon, nandun na yung kababuyan na ginagawa nila, na ginagamit nila si Mygz Molino kahit mga anik-anik lang nilang content. Grabe. Eh, ano nga, paano? Anong ma-explain? Anong masasabi ng mga bagong viewers na sana papasok? Hindi na lang kasi nakiki-, na bad trip na sila. Ah, disappoint na sila sa pinapakita, nandun yung mura, nandun yung balahura, nandun yung mga ano kung ano, ano pa man na hindi nakakaaya, hindi makatao yung ginagawa nila. Makakatulong po ba yung para kay Mygz Molino? Hindi. Yung sila nandyan, umangat ba? Wala din naman ah. Simula pa ang Mamigs, ha? Walang umangat. Ganun pa rin yung subscribers ni Mygz Molino. Kaya yun na, binago ni Mygz Molino na iwasan na yung mga pang-uugali, iwasan na yung pangkukontent. Kung ganyan man lang, stop na. Dapat lagi tayong happy-happy lang, maging masaya. Kasi walang maging successful na vlogger, katulad ng mga sikat na vlogger ngayon, kung may ganun pang ugaling ginagawa nila, wala. Yung ginagawa nila, sinisira tuloy nila yung community ng, ng mixed community, even Mamigs community. Ha? Pinaparambol, pinapaalis nila yung tao sa, sa community na to. Yun ang ginagawa nila. Iba nga kung pinapaalis nila ng tao, tapos ay iba kinukuha din. Parang nanliligaw sila mga supporters ni Mygz Molino na makuha din nila. Tapos sinisiraan si Mygz Molino. Di ba sana doon ang sinasabing word na hostisya? Kung ganun man lang yung sinasabi, yung ganun mga, mga ugalang pinapakita nila. Yung mga ganung tao, eh wag na. Mm-mm. Wag na pansinin. Kasi ganun talagang ugali nila. Sabi pa, lahat may hangganan. Kung anong ginawa sa kapwa mo tao noon, babalik at babalik yan sa'yo.
Okay? Dahan-dahan yan. Ha? Hindi yan agad-agad. Dahan-dahan. Kaya wag silang tularan. Focus tayo sa mga vlogger na hindi nagmumura, vlogger na kakaganda alang-alang kay Mygz Molino Channel, vlogger na makakapag-engganyo, ha? Vlogger na makakapag-engganyo ng tao. Okay? Na mai-promote ang channel ni Mygz Molino to increase his subscribers. Ha? Hindi yung decrease, sub, uh, this ano ha? Na hindi bumaba ang kanyang subscribers. Okay? Kasi, alam niyo why na nagkakaganyan ugali nila? It's because parang uh, pinagmamayabang nila. Because of us, because of Palaboy, di ba yung ganun? Na kami ang nagpatigil sa mga vloggers. Tumahimik lang ang iba. Dahil gusto nila katahimikan, alang-alang ikakaganda kay Mygz Molino. Sige, it's your time. It's your time to shine. Go what you want. Eh, pero maraming nauto. Dali na. Akala nila, for Mygz, hindi pala for, ano, for, for them interest. Ganun po ang nangyayari ngayon mga ka-idol. Grabe sila makapagbanat noon mga ka-idol. Grabe. Pero look at you now. Grabe din ang banat nila kay Mygz Molino. Grabe din. Kasi nagamit na nila si Mygz Molino. Yun po dun mga ka-idol. Ha? Binab- may binabanatan sila ngayon. Pero huwag na natin silang patulan. Okay? Huwag na natin silang patulan regarding that. Because hindi yan makakatulong. Almost. Okay? Tumahimik na sana yung, uh, yung issues regarding po doon sa Mamigs. Pero <clears throat> ginising nila. Ginising nila na binaliktad nila. Ah? Kasi yun ang kanilang ginagawa eh. Gumagawa sila ng ingay dito sa social media. Okay? Ganun lang po doon. Eh, wag na mag-ingay, wag tumahimik na lang. Di ba? Yan sa mga nandyan, ano? Maraming maraming salamat again sa mga tuts. Don't forget to subscribe this channel, of course. And uh, maraming maraming salamat again sa pagpatuloy sa sumusuporta kay Kuya S M D Channel sa mga Mygz Community. Mga Mygz Community ang patuloy na sumusuporta kay Mygz Molino. Maraming maraming salamat. Again, wag silang tularan. Okay? Iwasan na. Kasi hindi yan makakatulong. Kasi magkakaroon lang kayo ng stress, especially sa mga diehard supporters ni Mygz Molino sa kanilang mga ginagawa. Kaya maraming maraming salamat. Focus kay Mygz Molino, focus sa kanyang ginagawang vlog, pagkukontent, ha? Regarding sa charity niya, ha? Uh, mag-focus na lang po doon, especially sa mga suportahan nyo po rin po yung mga vloggers na walang pagmumura, puro ikakaganda, na mai-promote, makapromote, makapag uh, invite ng ibang tao to increase his subscribers. Hindi yung pagmumura na interest lang ang ginagamit, hindi yung kapakanan ng founder ni Mig, ni, eh, katulad ni Mygz Molino.
Yan, maraming salamat. Hanggang dito na lang. God bless. Mabuhay kayong lahat. Happy Sunday sa atin. Again, this is Kuya S M V. Don't forget to subscribe para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day everyone. Ingat. God bless. Mabuhay po kayong lahat.